Oh. Ano, kaya pa? Ha? <laughs>
Hindi mo na ako sinama. Pagod na pagod na ako.
Oh. Nakakapagod dito.
Ano yung dambana eh. Ay.
Ay, video.
Shrine.
Hindi ko lang po sigurado.
An. Dapat pala mahal na araw pumunta dito. Hindi siguro kung ano, mahal na araw, no? So, magpapalipad. Galing sila doon.
Marami pa yan.
Ba't di tayo tumuloy?
Yun guys, ah, bali, hindi na namin na ano doon, napuntahan dito sa pinakadulo-dulo kasi tinatawag ng ano eh, ah, banal na, banal na bundok ang tawag ron. May shrine doon na malaki. Hindi na namin napuntahan kasi yung oras at saka yung safety. Kaya medyo late na, late na rin kasi kami. Siguro next time na lang. Punta na lang natin yung dito sa may Dadong, ah, Dadong Dam dito sa may Arayat, yung dam nila.
Ah, maganda rin kasi yun eh. So nakakapagod si boss nandun, nag-C R saglit. And uh, uwi na kami. Eh, baka gabihin kasi kami. So yun, yun guys, thank you. At uh, next time na lang ulit pagpunta natin dito. Medyo aga namin. Malayos Popo.
Ay, doon.
Ha?
Pala doon tayo pumasok para doon na
Arayat. Arayat. Ah. Sira yung motor natin dito. Yung ano? Yung vulkan din yan, active volcano rin yan. Oo. Mount Arayat. Pero ay hindi rin, ewan ko kasama sa active yan. Yung taga sa amin dito na aksidente sa Pampanga, patay.
Mga pagkain dito sa Kapampangan.
Oh, masarap magluto rito. Sa Pampanga, masarap magluto dito. Taga rito si Harry ah. San Luis.
Ah, nakapangit yung signal akin.
Bakit?
Tinatago yung
Ang laki na itong Toyota Hilux. Wala tayong buhok. Walang helmet-helmet ng mga tao rito. Kakatakot kanina doon sa ano? Sa bundok. Hindi eh, wala. Madilim na eh, di ba? Kaya dumidilim yun, naibabawan ng mga puno at saka lupa eh.
Wala pa. Ano ikaw yun, maganda na.
Akyatin yung pinaka dapat doon umaas na talaga na akyat. Hindi tayo. Mahaba yung tuloy. Hindi ka na
Hmm.
kaya si Lord lang Lord. Natabi-tabi ko na. Tabi-tabi ko.
Ang sinihan. Kasi Pampanga masarap magluto yan. Kaso meron silang luto na specialty na hindi ka. May ano rito ah. May ano, ah, planta. May parenterals, diba? Dito meron din dito. Dalawa yung halo-halo dati eh. Nandito na isa. Ah, pag-uwi, relax lang tayo. Tayo kailangan magpa... Dami tayo nahabol na oras. Isa nabuti na ano, di kumain.
Gawa na ng solar panel.
Hmm.
Maraming solar panel.
Hindi, ganyan na talaga ang future na ano. Oh. Mahal ang solar panel, kalahating milyon.
Tulad ni ano, Lolo,
Ayan, mga ganyan, oh.
kayo buong bahay.
Oh, bawi naman yun. Hindi na pag Hilux, hindi ko maunahan, ang lapad eh. Yung gulong, nakausli eh. Sumabit ako sa gulong eh.
Lakas nito talaga sa gasolina. Yung tipid sa gasolina, tipid sa gasolina ng P C O. Tipid sa gasolina. Kaya mag-drone. Kung maaga sana, okay. Kita rin naman doon. Kala mo lang di kita kasi nandun tayo. Pero yung drone, halos pares. Pag lumipad na yan, kita yun. Ayan o, lychee o. Magkano lychee nyo?
two fifty po yung kilo, sir?
Ha?
two fifty.
two fifty? two hundred fifty? Dalawa, five hundred. Dalawang two fifty.
Dalawang kilo po.
Oo, oh, dalawang kilo.
Sir, nakatangkay po yung laglag ko.
Ha?
Nakatangkay po yung laglag ko.
Nakatangkay. Nakatangkay. Sige, dadalhin ko sa amin eh. Sa atin yung isa eh.
Ha?
Sa atin yung isa. Oo.
Ito po, five hundred ten na po.
Sarap yan, boss.
Ayan ba yung bike? Ah, may ginagawa ko.
Hindi, sa Chowking, ginagawa yung lychee ginagawang juice. Sarap niyan.
Baka bigla natin ito. Eh, kasi mabili ko tingin pa tayo dito.
Nandito yung ano, ano, yung flood control, ay dam. Ay, di mo alam dam? Di ka taga rito?
Eh, taga Bulacan po.
Basta sarap, ang tamis.
Oo.
Dalawang kilo lang, sir.
Ha?
Dalawang kilo lang ba?
Ah, dalawang kilo na.
Ano, pili pa kayo, baka may gusto ko kayo.
Hindi, yan na. At,
Bibigay natin kay nanay. Wala tayong pagkain sa
hindi, kunin mo lang konti. Ikaw.
Ha? Sabagay.
Ayun, meron na pumalit sa dali.
Ito, ito.
Maganda yung ginawa ko. Okay na po ito.
Tama na yan? Tama na daw yan.
Okay na po ito.
Okay na.
Avocado po.
Ano ba yung ginagawa niyo?
Ah, hindi, ito lang.
Ano?
Ano ba? Ito ang ilagay.
Oh, kala ko.
Ay, oo, puta. Ito kaya ang ilagay ko rito, no? Sige.
Ano lang yan, kalahati. Wala na.
Hindi, ito. Kunin mo kalahati.
Avocado, hindi kayo nakain.
Ah, na. Ah. Ah.
Hindi kayo nakain. Avocado.
Aba, paborito ko yun. Huwag na, tama. Lagyan ko ng gatas. Umulan ba?
Ay, hindi ka nilalagyan ng gatas nila nanay. Avocado nga yun.
Ambon ba? Mahal yan. Lychee. Nambon? Yung maraming ano to eh. Ah, park na to eh. Maraming park dito. Probinsya na to eh.
Two, three. Sarap ng mga ulam ko. Doon, naghanap tayo sa atin ng mga specialty, di ba? Arayat, Gapan. Dito tayo guys sa Gapan. Ito Arayat, Gapan Road na to. Papunta ito. Nakakain ako lamok. Oh, Arena.
Uh, yeah. Bring you up. Yeah, come on.
털털했던 나를 확 바뀌게 한 건 너. 나를 거울 앞에서 서성이게 만들어버린 너. 예전엔 화장도 안 하고 대충 입던 나인데 이젠 어울리는 옷에 관심이 더 생겼어. 너에게 잘 보이려 화장을 하고 뭘 입을까 고민을 하는 나. 예뻐지고 싶어. 너를 처음 본 순간 나만 보게 하고 싶어. 다른 곳은 보지 마. 예뻐지고 싶어. 더 빠져들도록 다른 사람이 오지 못하게 예뻐지고 싶어.
친구들이 나보고 변했다고 말을 하며 나를 비웃고, 근데 나도 내가 변할 줄은 몰랐어. 너 때문에 내가 변할 줄은 몰랐어. 어. 예뻐져라 예뻐져, 너만 내게 빠져들 수 있게 예뻐져 예뻐져. 어. 예뻐져라 예뻐져, 그 누구도 다가올 수 없게 예뻐져. Yes, come on.
지금도 네 모습 자꾸 떠올라. 너를 만나러 가고 싶은데 우, 예뻐지고 싶어. 너를 처음 본 순간 나만 보게 하고 싶어. 다른 곳은 보지 마. 예뻐지고 싶어. 더 빠져들도록 다른 사람이 오지 못하게 예뻐지고 싶어. 뚜루뚜 뚜루뚜 보다 완벽하게 뚜루뚜 뚜루뚜 너를 갖고 싶어. 뚜루뚜 뚜루뚜 더 빠져들도록 다른.
Dahil lang boss. Ganda ng Mount Arayat. Ayan. Woo! Mount Arayat. Ginagabi na tayo sa Mount Arayat. <clears throat> Wala na rito. Mm.
Okay mga kalipad, dito tayo ngayon, liliko tayo dito. Dito sa papuntang Cong Dadong Dam. Oh, nandito rin yung mga ano, magandang ano, tanawin dito. Kasi maganda yung pagkaka ano ng, ng, ng dam rito, pagkakatayo. Tapos paggabi may food park din dito. So kukuha tayo dito ng mga ano, drone shot. Yan guys, dito sa part na to naghahanap tayo ng pwesto kung saan magandang mag-drone shot, no. Ah, dito naghahanap tayo ng pwesto, hindi natin makita kasi may mga dumadaan sa sasakyan rito. Ayan. Ayan, sa kasalukuyan na yan, naghahanap kami ng ano, magandang spot na ano. Kasi baka mahagip kami ng sasakyan dyan eh. Ayan, so nag-decide kami after niya na ano, pumunta muna doon sa dam na yon na sinasabi nila na isa sa mga magandang dam dito sa may Arayat. <coughs> So yun guys, nag-decide muna kami puntahan na lang muna yung doon yung dam diretso at babalikan na lang natin to. Hindi pa open yung food park dito sa may part na to eh. Ayan, dito dire-diretso lang to. Dito. Ayan, dire-diretso lang natin.
Ah, boss, yung ano,
Nandiyan yan. May gate dyan na papasukan tayo.
Mentos na sa'yo.
Ayan, dyan open na open. Makikita mo talaga yung tinatawag nila Cong Dadong Dam.
Wala nang ulan eh, no? Ano pa yung dam? Ah, andito rito. Wala namang ulan eh, no? Kabayo niya. Nagja-jogging dito. Ayos dito, ah. Ah, ah. Yan, yan, dam. Ah, saan?
Ayan ako. Ayan ako, swimming dam.
Ah, pwede pumasok rito.
Ewan ko lang.
Ay, oo.
Kaya ang
Oo.
tao
Dito tayo. Na, boss.
Ayun daw, malapit.
Doon tayo? Ah, doon, doon. Kabila.
Ayan, ang point.
Oh, may mga tao sa di ba yan ang dami?
Oo.
Ah, naagos na
<clears throat>
Oo, oh, pwede kaya magpalitan ng
Oh, dam yan.
Ano natin?
Tingnan mo boss, kung walang ulan ha. Ha? Oh boss, oh, ano mo rito?
Pwede, kita-kita ko yung kidlat, kumikidlat talaga.
Ay, nako. Nako. Mahulog.
After naming lumibot dito sa Pampanga, kasama na dito sa Cong Dadong Dam, pumunta kami dito sa food park, mismo dito lang sa labas ng Cong Dadong Dam, kung saan makikita ang mga food park. Dito kami kumain at nagpalipas ng oras.